Nakakapagod ang linis ni Mami.
Ha?
Nakakapagod ang linis.
Linis? Kaya mag-rest ka na kung pagod ka na. Bakit ba kasi tumungot nakikigulo ka dyan kay Tito PJ? Ha? Forma naman ng bata.
Naglinis. Bakit di ka dun, Mama?
Ni? Hindi ko lang alam.
Bakit nasa ilalim nung, ano?
Alin?
Bakit nasa ilalim nung basahan si PJ?
Kakuha pa siya ng money. Ayan, oh.
Sino rin ko mainit pa ako, mapait ang panlasa.
Kaya,
Oo. Ano lang, tingnan. O, di ba? Pumuti ang walls mo? Pero yun, ba't hindi pa?
yung
Bandang taas.
Iyan na, ha?
Hindi mo pa na, ano.
Iyan na.
Hindi na, okay na yan.
Mabigat yan, anak.
Sa mo to pumuti.
Oh, ano ka?
Tumatagal tayo, baby eh. Lalabas ka na.
Ngayon na, malapit na. Huwag ka nang makulit. Nagagalit na si tito mo. Matutulog ka ng dilat. May sinisilip ka pa. Sige na, clean na. Bilisan mo na, Yummy. Baka naman dirty na yung ano mo, basahan mo. Ito talaga naglinis. Pagod ka na, anak?
Hindi pa.
Hindi pa po? Ha? Hindi pa po, Yummy? Yummy?
Ako, hindi marunong mako.
Yummy?
Mamo po.
Hindi pa po?
Hindi pa po.
Mag-hi ka sa papa.
Hi, Papa.
Sabi mo, naglilinis ka ng baha.
Maglinis ako ng ba.
Dirty ka mo, dirty ka mo na.
Ano nga naman?
Jay, kami.
<laughs> Ano? Kailangan mo.
Masking tape mo.